Hi guys, naputol yung video. Ito na lang po yung karugtong. Yan. Babantayan lang po para hindi siya umawas. Yan. Tapos, habang nag-aantay ka, pwede ka rin sumayaw ng ganyan. Ah, di ba guys? Habang nagagiling, nag-exercise ka rin. Yan. Yan, exercise ka rin habang nagagiling para hindi ka maboring. Ay! Ang init. Saglit lang guys ha, dyan na kayo. Kaya guys ah, ginaganyan ko siya guys para mas mabilis siyang mabilis siyang magbaba, masahog. Ganyan lang po. Yan. Kita niyo po, wala naman siyang aswang. So, pag ganyan po na malinis, pag ganyan po malinis siya, na walang aswang, pwede na po siyang hindi idaan dito kasi malinis na rin po siya. Yan lang kayo guys ha. Yay! Walang aswang. Yan po, nakita nyo naman po na malinis. Wala po siyang aswang, kaya hindi ko na siya idadaan dito next. Ito na siya. Ayan na po siya. Ayan. Ay. Tapos, ay! Shit! Oh, shit ka.
Tapos, ilalagay na po natin siya dito. Ito na po siya. Tapos, ito pa yung pangsandok ko. Ganyan. Wait lang guys ah. Tapos guys, ilalabas ko na tong si vacuum natin para gamitin na natin para sa kalat. Wait lang ha. Wait lang guys. Agoy, naunsa naman ni Day. Bakit ito nag tuyok-tuyok na? Oh no. What is this? Wait nga guys. Gulo naman ito. Ay. Unsa naman ni Day, oy. Ulupot naman to, Day. Ay! Ayan guys. Gamitin natin siya. Ayan. Para yan guys. Ginagamit ko yan siya para hindi masyadong kalat. Kalat kasi. Tapos guys, i-repack na natin. Ilalagay na natin siya dito. Kikiluhin. Kikiluhin na po natin ha. Ay, dito nga kayo guys. Yan. Ilalagay po natin siya dito. Tapos, titimbangin ko dito. Ayan. Ano ba yan? Hindi nakikita guys. Ayan. Tapos, titimbangin. Ayan. Timbangin po siya ng 1 kilo or 1,000 grams, kilograms. Yan. Ay. Ayan. Ayan na po siya guys. Yan na siya. Kita niyo guys. Ayan. Yan. Ayan na siya guys ha. Tinimbang ko na siya.
Wala na rin po nag-ulan dito. Lumayas na rin si Bagyowers. Nag-alis na rin siya. Ayan tayo eh. Tapos, isisend lang po siya ng ganito. Tapos, ganyan na po siya. Pero isisend pa po natin siya mamaya doon sa, ano siya, sa sealer. Yan, ganyan na po siya. Yan. Yan. Hard flour po itong, ano, nire-repack natin, guys. Aroy, ano ba itong electric fan na ito? Sabog-sabog tuloy. Yan. Tapos, kilo. Timbang. Yan. Yan. Ay, kulang. Kulang dahil. Ganyan lang siya kasi ito, guys. Tinataktak lang natin ng ganun para magsiksik siya, para kumasya. Ganun. Kaya guys, anong mga ginagawa nyo ngayon? Anong mga pinagkakaabalahan nyo? Ako ito, araw-araw, nagre-repack. Pag wala ng stocks, repack na naman ang lola nyo. Ganun lang, araw-araw. Pag wala ng stocks, nagre-repack po ako. Diba guys? Ganun lang ang work, araw-araw. Yan. Diba guys? Yan. Tuloy-tuloy lang yan guys. Ganito. Ayan. Ano ka? Maghapon na naman magre-repack ang lola nyo. Dahil stock ako ng marami. Kasi, yan guys. Yay! Hard flour. Diba? Ganun lang siya kadali. Pero mahirap din pag maraming mga asungot.
Alam nyo guys, kasi dati may partner ako dito. Kaya lang, ang bruhang yun, nilagay ni Ma'am doon sa store. Kaya, mag-isa na lang ako. Tapos, siguro ngayong December, magkakaroon din ako ng partner kasi pag December talaga, usually, dami-daming nire-repack guys. Sobra. Sobra, sobra, sobra. Busy sila lahat guys kasi may mureta. May dumating na mga paninda ba. Kaya mga busy sila. Hindi makausap. Hindi sila makausap ngayon. Tayo dito, busy rin. Busy rin tayo dito guys. Kaya dito lang tayo. Magchikahan lang tayo dito guys ha. Kayo guys, magchika rin kayo sa akin guys. Kung anong mga... Ay nga pala guys, don't forget to subscribe my YouTube channel in Mga Ka-INDAYERZ and my Facebook account, Mga Ka-INDAYERZ P. Tapos my TikTok account, Maria P. Rasonable. Basta hanapin nyo lang dyan guys. Tapos, pag-subscribe naman guys ng ano natin, YouTube channel. Please, please like and share. Ay nako, ano ba naman ito? Guys, dyan lang po muna kayo guys ha. Magpapaalam muna ako. Mamaya na naman po tayo mag-vlog kasi busy pa talaga. Ayan o, busy silang lahat. Yan, maraming paninda guys kasi maga-December na. So maraming parating yung bus namin, mga ilang murita. Kaya very busy. Sige guys, bye-bye!